Maligayang pagbabalik, mga explorer ng kalawakan. Kung tumingala ka na sa kalangitan sa gabi at nagtaka tungkol sa mahiwagang pulang planeta, hindi ka nag-iisa. Ngayon, sumisid tayo sa isa sa mga pinakakapanapanabik na mundo sa ating solar system, Mars. Kaya kunin ang iyong mga helmet sa kalawakan dahil sasabog na tayo para matuklasan ang mga pinakakaakit-akit na lihim ng Mars. Ang mga pangunahing kaalaman na saan ang Mars. Ang Mars ay ang ikaapat na planeta mula sa araw na nakaupo sa pagitan ng Earth at Jupiter. Ngunit ano ang namumukod tanging ito sa lahat ng iba pang planeta? Ito ay madalas na tinatawag na Red Planet dahil sa kalawangin, iron oxide-rich surface nito. Ito ay nagbibigay sa Mars ng iconic na pulang kulay na makikita natin mula sa Earth gamit ang mata. Fun fact, ang Mars ay halos kalahati ng laki ng Earth. Kaya, kung makakatayo ka sa ibabaw ng Martian, mas mahina ang gravity, mga tatlumpu't walo porsyento lang ng nararanasan natin sa Earth. Ibig sabihin, mas mababa ang timbang mo sa Mars. Kaya sige, tumalon ng mas mataas kaysa sa makakaya mo sa Earth. Ngayon, let's talk about what makes Mars so challenging. Unlike Earth, Mars has a super thin atmosphere. It's mostly carbon dioxide, and it's only about isa porsyento the density of Earth's atmosphere. That means walang gaanong proteksyon ang Mars mula sa malupit na solar radiation o sa brutal na lamig. At ang klima? Sabihin na nating hindi ito ang pinakamagandang lugar para sa isang bakasyon. Maaaring bumagsak ang mga temperatura sa negatibo isang daan at dalawampu't lima degree G, negatibo isang daan at siyamnapu't lima degree E, sa mga poste sa panahon ng taglamig. Ngunit kahit na sa tag-araw, ang mataas na tag-araw ay umaabot lamang sa malamig na dalawampu degree G, animnapu't walo degree E, at ang mga gabi. Well, bumababa ang mga ito sa lamig negatibo pitumpu't tatlo degree T, negatibo isa zero degree. Higit pa rito, ang Mars ay tahanan ng napakalaking dust storm na maaaring sumaklao sa buong planeta sa loob ng ilang linggo. Napakalakas ng mga bagyong ito na maaari nilang baguhin ang tanawin at nakilala pa na nakakagambala sa mga misyon ng Mars. Tubig, nagkaroon na ba ng karagatan ang Mars? Ngunit hintayin paano ang tungkol sa tubig? Maaaring ang Mars ay naging tahanan ng buhay? Iniisip ng mga siyentipiko na maaaring ito ay, noong unang panahon, libu-libong taon na ang nakalilipas, ang Mars ay may mga ilog, lawa at maging mga karagatan. Sa katunayan, ang ebidensya ay nagpapahiwatig na ang likidong tubig ay dumaloy sa ibabaw bilyon-bilyong taon na ang nakalilipas, at ang Mars ay mayroon pangang makapal na kapaligiran na maaaring sumuporta sa buhay gaya ng alam natin. Ngayon, karamihan sa tubig ng Mars ay nakakulong sa anyo ng yelo, nakabaon sa ilalim ng lupa o nakulong sa mga poste. Ngunit huwag ka munang susuko sa Mars. Sa mga nakalipas na taon, nakatuklas ang mga siyentipiko ng mga senyales ng maalat na likidong tubig sa ilalim ng ibabaw.
Mayroon pa bang microbial na buhay na nagtatago sa mga reserbang tubig sa ilalim ng lupa? Ito ay isang misteryong naghihintay na malutas. Ang mga pangunahing kaalaman na saan ang Mars? Ang Mars ay ang ikaapat na planeta mula sa araw na nakaupo sa pagitan ng Earth at Jupiter. Ngunit ano ang namumukod tanging ito sa lahat ng iba pang planeta? Ito ay madalas na tinatawag na Red Planet dahil sa kalawangin, iron oxide-rich surface nito. Ito ay nagbibigay sa Mars ng iconic na pulang kulay na makikita natin mula sa Earth gamit ang mata. Fun fact, ang Mars ay halos kalahati ng laki ng Earth. Kaya, kung makakatayo ka sa ibabaw ng Martian, mas mahina ang gravity, mga tatlumpu't walo porsyento lang ng nararanasan natin sa Earth. Ibig sabihin, mas mababa ang timbang mo sa Mars. Kaya sige, tumalon ng mas mataas kaysa sa makakaya mo sa Earth. Ngayon, let's talk about what makes Mars so challenging. Unlike Earth, Mars has a super thin atmosphere. It's mostly carbon dioxide, and it's only about isa porsyento the density of Earth's atmosphere. That means walang gaanong proteksyon ang Mars mula sa malupit na solar radiation o sa brutal na lamig. At ang klima? Sabihin na nating hindi ito ang pinakamagandang lugar para sa isang bakasyon. Maaaring bumagsak ang mga temperatura sa negatibo isang daan at dalawampu't lima degree G, negatibo isang daan at siyamnapu't lima degree E, sa mga poste sa panahon ng taglamig. Ngunit kahit na sa tag-araw, ang mataas na tag-araw ay umaabot lamang sa malamig na dalawampu degree G, animnapu't walo degree E at sa mga gabi. Bueno, bumababa ang mga ito sa lamig negatibo pitumpu't tatlo degree G, negatibo isang daan degree. Higit pa rito, ang Mars ay tahanan ng napakalaking dust storm na maaaring sumaklao sa buong planeta sa loob ng ilang linggo. Napakalakas ng mga bagyong ito na maaari nilang baguhin ang tanawin at nakilala pa na nakakagambala sa mga misyon ng Mars. Tubig, nagkaroon na ba ng karagatan ang Mars? Ngunit hintayin paano ang tungkol sa tubig? Maaaring ang Mars ay naging tahanan ng buhay? Iniisip ng mga siyentipiko na maaaring ito ay, noong unang panahon, libu-libong taon na ang nakalilipas, ang Mars ay may mga ilog, lawa at maging mga karagatan. Sa katunayan, ang ebidensya ay nagpapahiwatig na ang likidong tubig ay dumaloy sa ibabaw bilyon-bilyong taon na ang nakalilipas, at ang Mars ay mayroon pangang makapal na kapaligiran na maaaring sumuporta sa buhay gaya ng alam natin. Ngayon, karamihan sa tubig ng Mars ay nakakulong sa anyo ng yelo, nakabaon sa ilalim ng lupa o nakulong sa mga poste. Ngunit huwag ka munang susuko sa Mars. Sa mga nakalipas na taon, nakatuklas ang mga siyentipiko ng mga senyales ng maalat na likidong tubig sa ilalim ng ibabaw. Mayroon pa bang microbial na buhay na nagtatago sa mga reserbang tubig sa ilalim ng lupa?
Ito ay isang misteryong naghihintay na malutas. Mga buwan ng Mars, Phobos at Deimos. Tingnan natin ang dalawang buwan ng Mars, Phobos at Deimos. Ang dalawang maliliit at hindi regular na hugis na buwan na ito ay inaakalang mga asteroid na nakuha ng gravity ng Mars, bilyon-bilyong taon na ang nakararaan. Ang Phobos, ang mas malaki sa dalawa, ay dahan-dahang umiikot patungo sa Mars. Sa humigit kumulang tatlumpu milyong taon, ito ay magiging napakalapit na ito ay maghiwa-hiwalay na bumubuo ng isang kamangha-manghang singsing sa palibot ng Red Planet. Pag-usapan ang tungkol sa isang kosmikong palabas. The Mars Missions, ang ating paghahanap ng buhay. Okay, ngayon ay pag-usapan natin kung paano natin ginalugad ang misteryosong planetang ito. Nagpadala ang NASA at iba pang ahensya ng kalawakan ng ilang misyon sa Mars, kasama ang mga rover tulad ng Curiosity at Perseverance na nangunguna. Tinutulungan tayo ng mga robotic explorer na ito na maunawaan ang Martian landscape at naghahanap ng mga palatandaan ng sinaunang buhay. Ang pagtitiyaga, na lumapag sa Mars noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't isa, ay nangongolekta ng mga sample ng lupa na maaaring ibalik sa Earth balang araw. Sinusubok din nito ang bagong teknolohiya, tulad ng Ingenuity helicopter, na nakakumpleto ng maraming matagumpay na paglipad sa Mars, isang bagay na hindi inakala ng sinuman na posible. Maaari bang ang mga tao ang susunod? Well, iyon ang pangarap. Ang NASA ay aktibong gumagawa ng mga plano para sa isang crewed mission sa Mars. Mangangailangan ito ng maraming paghahanda, ngunit isang araw, ang mga tao ay maaaring naninirahan sa Mars. Sino ang nakakaalam? Baka isa ka sa mga unang tumuntong sa lupa ng Martian. Kolonisasyon sa Mars, posible bang mabuhay sa Mars? Ang pamumuhay sa Mars ay hindi madaling gawain. Ang malupit na mga kondisyon, manipis na kapaligiran, matinding temperatura, at kakulangan ng makahinga na hangin ay ginagawa itong isang mahirap na lugar upang mabuhay. Ngunit, sa pag-unlad ng teknolohiya, ang mga siyentipiko ay nag-iisip ng mga paraan upang gawin itong posible, tulad ng pagbuo ng mga domed na lungsod o paggamit ng mga mapagkukunan ng Mars upang lumikha ng breathable na hangin. Ang mga kumpanyang tulad ng SpaceX ay nagtatrabaho na sa spacecraft upang dalhin ang mga tao sa Mars, at habang marami pa tayong taon ang layo mula sa kolonisasyon, nakakatuwang isipin na isang araw, ang Mars ay maaaring maging pangalawang tahanan para sa sangkatauhan. Kaya, kung naghahanap tayo ng mga palatandaan ng nakaraang buhay, nangangarap ng mga kolonya ng Mars, o nakatingin lang sa pulang planeta mula sa Earth, isang bagay ang sigurado. May hinaharap ang Mars sa paglalakbay ng sangkatauhan sa mga bituin. Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba kung ano ang iniisip mo tungkol sa Mars, at huwag kalimutang pindutin ang like button kung nasiyahan ka sa paglalakbay.
Mag-subscribe para sa higit pang mga pakikipagsapalaran sa kalawakan, at gaya ng nakasanayan, patuloy na tumingala. Ang universo ay nasa labas, naghihintay para sa ating galugarin.